Uulit sa pagkuha po ng admission test. Hala, ang mahigit sa 20,000 estudyante na nais makapasok po sa West Visayas State University. Iyan ang pasya ng unibersidad matapos madiskubring may nag-leak umano ng mga tanong sa pagsusulit. Ayon kay Iloilo First District Representative Janet Garin, miyembro po ng Board of Regents ng naturang unibersidad, malaki ang posibilidad na nagkaroon po ng leakage base naman sa kanilang inisyal na investigasyon.
It's not yet 100% confirmed, but it's gearing towards that direction. That during the pilot testing, probably in Roxas or somewhere, may nag-picture ng pilot test. And that was leaked. Tuloy-tuloy ang investigasyon kung sinong dapat managot, mananagot.
Nako, hindi dapat makapasok yung mga hindi papasa sa pagsusulit. Ha? At mandadaya.
Isa pa lang, may dayaan.
Nako.
Oo.
Inanunsyo na rin ni West Visayas State University President Dr. Joselito Villaruz na kanilang ilalabas ang resulta.